Mukha pa ng tatay mo.
Okay lang.
Sige, umiyak ka.
Yan, pinicturean ka ni tita.
Taba. Buyag.
Ano na lang
Huwag ka matutulog yan ha.
Huwag mo nang matulog, hindi pa ako tapos dito.
Hindi pa yung matutulog. Pinapainom nga.
Hingian mo sana ng straw para sipsipin niya.
Oo nga.
Istorhan.
Gusto nga.
Wala dyan. Wala ako straw dyan. Bumili ka na lang.
Maligam-ligam-gam, pwede na istrohin. Ano, ina?
Doon noon, naawa ko, iniwan ko yun. Walang kasama.
Bakit, ina?
Wala pang asawa eh. Hindi nakauwi kagabi eh. Hindi rin pwede hindi ako umuwi. Hindi naman pwede masilang batayan ko.
Ina, yung sa puso mo, para ka na rin sa ospital, ano?
Ganyan naman talaga.
<laughs> Ganyan ang oso, ano?
Ganyan ang gamit namin. Buhat nung nagkapaanak ako, hindi ako nagagamit.
Oo, ay, ganon.
Ng gamutan.
Yung tupi-tupi pa nung araw.
Tagal na ako nakaanak.
Mm. Oo nga. Maganda nga yun. At pagputol pala, diretso, ano, ina? Hindi na gagalaw-galaw. Hindi na titignan-tignan ganon.
Malikot nga eh. Ewan ko yung
Sus, makapal din ang buhok.
Palde. Oo nga, ano. <laughs>
tigil ka.
Paglabas niya eh, tulog din agad si Hana.
Nakatulog ka? Saan siya?
Oo, ando na kina Hana. Sabi ko, wag mo ilapag sa mahulog ah.
Oo.
Tigil ka nga.
Oh, ang bait niya kanina, si ano, si Hana. Binigyan ko ng sumo. Nagbili kami ng gatas.
Mainit pa yata na eh.
Oo.
<laughs> Ay, bunganga niya.
Sinusubo-subo ako. Paunti-unti.
Nireklamo siya, Han, ayaw ko na talaga.
Okay yung timplahan.
Ha? Ang sabon nito.
Ayan po na.
Saan? Sabi ni mama mo, be, ayaw niya na, be. Tama na yun, lalaki, babae. Huwag pang hanapin.
Oo. Sa hirap ng buhay ngayon.
Nako. Maraming paraan hindi magbuntis.
Marami talaga.
Sa atin yan, babae, marunong tayo magkontrol. Hindi tayo magpabaya sa...
Sarili.
Dagdagan mo nga konti ito, Dong.
Mainit to na.
Malamig.
Nak, magpakulo ka pa ng tubig.
Huwag na yung dagdagan, ha. Huwag na tayong maging suki pasunod taon.
Oo nga.
Up.
Kaya ang dami pa ni ina customer.
Na.
<laughs> Sa iba naman. Ina, pakihawak.
O, sige. Sige, ubos mo yan. Ayan, tama yan. Oo, be. Halika na. Mag-swimming tayo.
Ito makita. Ulo lang.
Uy, mukha ng tatay. Gusto ka magpicture, tita, dito ka sa kabila.
Hindi na straw yan.
Ayan, kita ko.
Para hindi kita maharangan.
Okay, pwede na.
Padala ko to kay Nining. <laughs> Ayun. Pwede ko ba tulakaran?
Oo, pwede. Tapos na yan eh.
Nako. Ay.
Gwapo. Mukha talaga ng tatay. Ano ba? Ngangak ka.
Sino ba magbibigay ng pangalan yan? Si Ate Ningning niya.
Malaking bata.
Kanina si Sheila ang putla ngayon, mapula-pula na. Ano?
Sasakit yun eh.
Sa sakit, ano?
Hindi niya matiis. Nakayanan.
Ubusin natin. Masarap yung maanuhan ng init ang sikmura.
Ano daw?
Para na.
Dito, tita. Picturean mo dyan.
Ito! Ang jalap naman ng baby yan.
Dong! Pahingin isang ano pa, plastic bag.
Ito, ina oh.
Di, lagyan ko yan dyan. Lalaban mo pa ba ito? Itapon na.
Hindi na ho. Tapon na lahat.
Hawakan mo. Mientras maaga pa, ilibing mo na yan. Ito, hawakan mo ito. Isa.
Tapos pakihawak lang muna, Ate Rose.